Kinuwestiyon naman ni Roque ang ibang bansa sa pakikialam sa hudikatura ng Pilipinas.
How dare you meddle in our domestic affairs? How dare you meddle in the independence of our judiciary? Paano mararamdaman niyo kung kaming mga Pilipino ngayon ang magsabi sa mga Amerikanong West, ipawalang sala mo yung taong yan dahil sa tingin namin yan ay inaapi lamang? Hindi tama po yan. Nakasaad po sa U N Charter ang prinsipyo ng non-interference. At ang ginagawa nila na nag-iimpluwensya sila sa kanilang mga deklarasyon para mapawalang sala isang tao na akusado na isang napakaseryosong kaso na pangangalakal na pinagbabawal na droga na doon mismo ginanap sa Muntinlupa, wala pong aspetong politikal yan. Hindi po yan kaso dahil sa malayang pananalita, hindi po yan kaso na sinusupil ang malayang pag-iisip. Yan po ay isang lehitimong aksyon ng Estado laban sa narco-politics.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divinagracia, S M N I News.